Good afternoon, everyone. Ngayon ay it's a strawberry season. And look at that, guys. Here is our strawberry. We have so much ripe this afternoon. And look at these guys everywhere. Right here, right there. And this is early this year. Oh my God, everywhere, guys. Look. Oh my God. And this is our strawberry that sweet and juicy. Oh, I'm so excited. So mag-pick tayo today. I mean tonight, <laughs> because it's already seven o'clock. So marami tayong strawberry pero um na-excite naman ako. Oh, lalaki nila talaga. Ayan. So ang ating strawberry ay mura lang ito, guys. <laughs> Ano lang, four fifty dollars a pound. Ayan. So marami tayong strawberry. Ayan, pero ang panahon ay medyo maulan-ulan. At saka mahangin right now. So meron tayong everbearing also, but our everbearing, hindi siya nag-produce ng marami this time. Pero after ng June bearings, ah, ano na naman ito, siya na naman ang mag-produce ng marami. So, ayan, okay lang yan. So, dito ako nag magpipick dito kasi hindi ko to na-pick this morning. So, ganito karami ang ating strawberry. My goodness. Thank you, Lord, sa blessing natin. Oh, ang dami. So, doon tayo kanina sa kabila. Ah. Yan. So, ito marami, marami dito. Ayan. So, ito yung service ko para hindi ako maglalakad ng malayo. So, pag marami na akong mapick, sasakay ko lang dito. Tapos, ihatid ko dun sa ano, maliit nating tindahan para naman ma-cool, lagay sa ref para hindi masira agad. Ayan! So, ayan guys, my God! Ganito, <laughs> ganito kalaki ang ating berries. Oh, yan. So, mag-pick tayo. Oh, look, look at that. Ang da oh! Sus, Ginoo. Naupakan ko pa. <laughs> Kanila yung trying to be a blogger. <laughs> So, yan, I'm trying to be a vlogger. My goodness, yan. So, ayan. Sariling sikap po ito, mga mga ka-friends. <laughs> Yan, sariling sikap. Pero ang dami nating ano. So, bukas may ano ako, may friend ako na mga Pilipina. I think bukas sila or Saturday sila pupunta. Ta- tutulungan daw nila ako mag-pick. Ayun. Yan ang mabait talaga ng mga Pilipino dito sa Canada. Mababait yung mga Pilipino dito. Ano, nagtutulungan. Hindi nag-ano, hindi sila nagpatataas-taasan ng mga ego. I mean, dito sa aming area ha, dito sa may ano, Vernon, Kelowna, tsaka dito sa Armstrong. Yun, yung mga kakilala ko na mga Pilipina dito, ang babait nila. Kahit ang tagal-tagal na nila dito, guys. Yung ano, ang bait nila, yung isa kong kaibigan, nasa thirty years na siya dito, guys. Ano, ano sila, lima. Nasa thirty-eight years na sila dito. Tapos, sobrang bait. Talagang i-welcome ka nila. Day, welcome. Gaganon talaga sila. Hindi katulad nung, kasi may iba din nagsasabi na, ano, yung hindi daw maganda, yung kasi sila yung matagal na. So, hindi, medyo, hindi ako naka-encounter ng ganon. Kasi ako dito, ngayon, kumbaga nasa ano na ako, twelve years na. So, pag may mga bagong dumating, i- i-welcome ko din, ah, ganon, kasi ganon yung naranasan ko dito eh, na pagdating ko, maraming nagwe-welcome sa akin. Hindi sila nag-ano, ay atubila na, ayun ay, ganun, ganun. Yeah, alam mo yun, hindi ko lang sabihin yung words kasi, ano, <laughs> mahirap na baka mabash tayo. Ayan. Pero dito sa aming lugar, yung mga Pilipino dito ay mababait talaga, masasabi ko. Kasi, eh, ano, yun yung na-encounter ko eh, pagdating ko dito, <laughs> well, twenty ten, something like that. So, yun, napaka ano, napaka ano nila, napaka uh, welcoming, ganon. Kahit, kahit hindi naman sila ano, yung hindi naman sila mga, yung hindi naman sila yung, kasi may iba kasi sabi na um, mga Bisaya daw ay hindi daw, ay basta, <laughs> gano'n na lang. Kaya mga Bisaya naman sila lahat. Tsaka may, hindi rin, mga Tagalog din, ganun. Pero ang babait nila. So, yun din yung ginagawa ko sa mga bagong, ano, newcomers padating dito sa Canada. Ayan lang, mai-share ko lang. Inano ko lang dito kasi Nandito naman tayo kasi yung ano ba, na may issue kasi about <laughs> Cindy. Ano ba yun? Cindy Cinco. Yun, <laughs> tatawa nga ako kasi nakikita ko. Kung bakit naman ganun? Eh, maging masaya na lang tayo kung ano man ang ano sa kanya. Kasi happy, asa, para sa akin, no? Eh, ano ko lang, happy ako sa kanya kasi natutulungan niya yung family niya. I mean, napakabait niya, napaka, ano, anak ha, at saka kapatid. Isipin mo yung kapatid niya, pinaaral niya. Yun, maging happy tayo sa success ng iba. Hindi tayo maging, um, yung maging <laughs> magselos tayo sa mga, ano, kasi may iba-iba tayong ano eh, um, kapalaran. So, ang kapalaran ng isang tao ay iba-iba. So, yun, hindi tayo pwede mag-judge kasi ano eh, um, hindi natin alam yung pinagdaanan ng tao na yun. Ayun, yun na, no, masasabi ko. Yan. So, ikaw, ako naman dito ay ito yung ginagawa ko. Hindi ako nagtatrabaho. Kumbaga, ito yung, <laughs> ito yung pinagkakitaan ko ay nag-i-enjoy ako dito. So, yun lang. Yan, thank you for watching. Bye-bye for now. Thank you. Enjoy and be kind and humble sa lahat ng makakasalamuha mo at sa mga tao. God bless. Bye.